Balikan po natin si Michael Fajatin sa Commonwealth Avenue. Kumusta na kaya ang sitwasyon dyan, Michael?
Yes, Maris, good morning.
Good morning.
Ito, nagpo-programa rito yung bayan na Southern Tagalog, no? Ito yung mga unang nakapasok dito sa may barkada ngayon sa kaninang tinaiba natin dito sa may bandang Balara. Ito yung sa may pagkalagpas lamang ng Ever. Makikita natin may barkada na rito mga pulis at may higit sa 200 na mga rallyista ang narito ngayon nagpo-programa. Punta muna natin ang pinakakanilang spokesperson ng Bayan Southern Tagalog. Pare, ito bang itong ating mangyayaring ngayon na nakatagos kayo, ano bang programang ina-expect nyo?
Sa kasalukuyan ay naglulunsad kami ng State of the Region Address upang mailapag o mairehistro yung tunay na kalagayan ng Southern Tagalog. Ito ay para pabulaanan yung gaganaping State of the Nation Address ni Noynoy Aquino na puro ilusyon lamang o mga retorikong mga mensahe ang ating maririnig.
Konting kwento, si Adrian Mark Nang, siya po ang spokesperson ng Bayan Southern Tagalog. Paano kayo nakatagos dito?
Actually, panglima na namin to. Panglimang harang na ito sa amin. Mula sa Southern Tagalog, mula sa limang probinsya nito, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Kahapon pa lamang ay lumuwas na kami. Tatlong harang na yung nalagpasan namin mula pa sa aming mga probinsya at doon mismo sa bahay ni Noynoy Aquino sa Times Street. At kaninang umaga, alas 5 ng madaling araw, nagmarcha na kami patungo dito. Nalagpasan namin yung harang bago ang Ever Gotesco at ngayon ay nandito na kami.
Payapa naman. Ito napansin ko, meron na sa likod na kulay dilaw, parang ulo ito. Ano bang simbolo nito?
Ito ay pison na minamaniobra ni Noynoy Aquino. Ito yung pison na maghahawan o magpapatag ng daang matuwid ni Noynoy Aquino patungo sa kamatayan.
Ay, oo. Oh, malamang ang ganda pinaghirapan niya, susunugin niyo mamaya, malamang.
Oo, susunugin namin ito pagpapakita dito sa roller na ito ang mga issues na pumapatay sa mamamayan, kaya marapat lamang.
Pasado, bagsak, anong grado niyo sa Pangulo?
Malinaw na bagsak ang grado namin kay Noynoy Aquino.
Wala, walang nagawang mabuti man lang.
Walang nagagawang mabuti. 3 taong iba yung paghihirap at kawalang katarungan ang naranasan ng mga Pilipino sa loob ng 3 taon ni Noynoy Aquino.
Magkikita-kita lahat ng mga grupo dito, no?
Magkikita-kita lahat, inaabangan namin dito.
O, naway maging payapa mamaya ang inyong rally.
Sana maging mapayapa ang ating.
Maris, papakita natin sa inyo itong sinasabing barikada na dapat nilang tagusin, eh, no? Una, may concrete tayong, ito yung barrier na ito, no? Tapos, lalagpas ka, may barbed wire nga, merong barikada na mga bakal, at makikita natin itong daang-daang mga pulis na may mga truncheon at mga shield. Pagkatapos doon, merong container van na nakaharang. At sa likod ng container van na yon, may mga nakahandang bombero. Subukan natin makausap yung ground commander ng itong Ever. Sir, si Colonel Marcelino Pedroso. Sir, ma-istorbo kita saglit. Ano po bang inaasahan natin ngayon?
Marami tayong inaasahang mga kaibigan natin na magrarally dito sa Ever. At sa ngayon po, okay naman po ngayon. Meron peaceful naman At least medyo masaya yung ating mga kasamahan.
Ano pong direktiba?
Wala lang, kailangan po, we must maintain maximum tolerance na talagang walang masasaktan sa rallyista sa mga pulis.
O, inaasahan din po namin na sir, no?
Opo. Sana po maging matiwasay at mapayapo po ating SONA ngayon.
Ayan, no. Kita natin na magkabilang panig ngayon, no? Ang mangyayari ito, Maris, dito magko-converge mamaya yung daan at libo-libo mga relista mula sa iba't ibang grupo at sinasabi nga nila, dito yung pinakaharang ng ating kapulisan at sa kabilang kalye, baka masarahan na rin mamaya. Maris?
Naku, Michael, parang taon-taon eh, patindi ng patindi yung mga barikada nila. May mga nakita ka na rin ba dyan mga fire truck na kung sakasakali mga magpupumilit itong mga rallyista?
Ito, sa likod nga. Sa likod nitong container van na pinakita natin kanina, pagkatapos itong mga barikadang barbed wire at mga pulis, no?
Mm.
May container van doon, yung mga bakal na container van. Sa likod nun, makikita may mga tao doon na nasa likod, yun yung mga bombero, nakaantabay na yung mga fire truck.
Naku, meron pa.
Kung sakasakaling makatawid sila dito sa extra challenge nga na ito, 6 na hurdles ang kanilang dapat malampasan bago sila makatagos patungo doon sa SONA ng Pangulo mamaya alas 4.
<laughs> Oo. Michael, yung mga bali-balita na meron daw kahapon pa na ilang mga rallyista, no, mga miyembro ng mga grupong ito ay nakastay na o nag-overnight na doon sa may malapit sa may batasan. Totoo ba to? Na-confirm ba yan?
Marami, pinapaliwanag nga nitong ating spokesperson kanina mula sa Laguna, Cavite, Biyernes pa, papunta na rito. No? Ito kung makikita nyo, hindi isang grupo itong mga nandito. Ito yung mga nakatagos na ilan nila, mga 20, 50, 100, at nagsama-sama na nga sila dito. Ito yung parang mangyayari nga, parang extra challenge nga. Tama ka dyan, Marilyn. So taon-taon ito yung SONA ng Pangulo. Eh, extra challenge nga, pausog ng pausog yung kanilang sinasabi na parang barikada o limit. Kasi dati lumalampas pa sila doon sa may St. Peter's na church eh. Pero ngayon, pagkalagpas ng Everest, makikita natin, dito na mismo yung barikada.
Mm-mm. Ako naman sana maging matiwasay ano, at hindi na magkasakitan yung mga rallyista at mga pulis.
Yan ang pinapanalangin natin.
Maraming salamat sa iyo, Michael Fajatin.